Apo ni Lolo. Ferdinand L. Eusebio, Dahon sa Dagat. James M. Pajarito, Alamat. Christine Marie L. Magpili, Landas ng Kabayanihan. Jess Alexus Espasa, Ambahan. Diana Paro Nunez, Pamukaw sa Pagbabalik Tanaw. John Francis B. Panarigan, Panitikan Tulay sa Inaasam na Realidad. Gabriela Paula E. Toledo, Kwento. Ang mga nagwagi sa Tula Tayo 2025, Pagsulat ng Jonah, Rosario O. Caristea, Awit. Jason Jose Jason Llagas Chancoco I, Biyaheng Panitik. Maxine Andrea V. De Leon, Kamalayan. Edelio R.S.P. De Los Santos, Pinagmulan. Annalie S. Lagrimas, Tinig ng Panitikan. Christine Marie L. Magpili, Saliw. Michael John S. Ranada, Tagos. Lloyd Erickson C. Rodriguez, Amon Ini, Amin Ito. Christopher S. Rosales, Musikong Bumbong. Ang mga nagwagi sa Tula Tayo 2025, Pagsulat ng Tanaga, Evander Caiga, Perlas sa Dilim. Justine Stephanie A. Canlas, Hukay. Rainiel P. Datoon, Pamana. Desiree P. De Guia, Boses sa Akda. Anacel May C. Españos, Tinta para sa Kalayaan. Ferdinand L. Eusebio, Misteryo. Felino A. Garrido, Renaissance. Sure C. Mangilaya, Pamana. Christine Marie L. Magpili, Kundiman. Muli, pagbati sa lahat ng nagwagi sa Tula Tayo 2025. At para sa pagpapatuloy ng ating programa, narito naman po si
Sa pagpapatuloy, ipagkakaloob ang mga sertipiko at salapi ng katibayan ng kanilang pagwawagi sa Dula Tayo, pagsulat ng dramatikong monologo, at Dula Tayo, pagsulat ng dulaang tandem o duo. Ipinababatid na matapos tawagin ang pangalan ng gagawaran, tutungo ito sa harapan upang kunin ang kanyang plake at magpapakuha ng retrato. Makaraan nito ay kailangan na pong bumalik sa kani-kanilang upuan. Ang parangal na ating pong ipagkakaloob